Dalawa.
Andito na ako kami ngayon sa, ayan, kay si Coco to, di ba?
Apo.
Ah, si Coco. Ito yan na ang mga anak nila ni PONKAN, lima. Grabe, ang cute.
Mhm.
Ayan, purong Persian na siguro itong mga to pag ano, nag ang bait naman.
Opo.
Ang bait.
Hi!
Oh, nakiki nagbe-bless si Coco.
Hi, Coco! Hi, Coco! Hi!
Hmm.
Hmm?
Tapos tapos na maglandi si ano, si Zoe.
Hindi pa po. Nag-inom pa rin siya ngayon.
Ah. Anong pangalan niyo?
Che.
Ayan, si Che, yung pumunta sa bahay nakaraan.
Up.
Ayan, para yun, kasi naglalandi nga si Zoe nung nakaraan.
Ang ganda-ganda niyo naman!
Ayun. Ayun yung isa na namang chicks ni PONKAN. Kala niya siguro kanina, manji-chicks na naman siya.
Sabaw.
Sinundo ko kasi si Nigel, sinama ko siya. So, ayan.
Tama, pasok agad sa ano, sa bag.
Buti hindi mo natapakan.
Oo nga.
Ah.
Hindi mo naman sinabi nandiyan na kaagad. Buti hindi.
Ito, andito pala siya.
Ah, naiwan.
Buti hindi natapakan na asawa ko.
Ang ganda mo naman. Ang gaganda niyo naman.
Ang gara naman, oh.
Ay, ayun lang oh, touch na yan.
Ah, gray.
Ay, hindi siya magagalit.
Tas gray, tas dalawang
Hindi po.
Ay, kami PONKAN ba ako?
itim. Ay, ito.
<laughs> Puro pusa din yung hawak ko lagi eh.
Hmm. Cute naman nila.
Wala, meron kang touch ni PONKAN.
Hmm.
Meron siyang ano ni PONKAN.
Ito, gray na gray na tong ganito, no?
Opo.
May lahi din ba silang gray?
Meron po yung papa nila, si
Ito,
Oh, papa din ni PONKAN.
Persian.
ang bait naman ni Coco, nagbe-bless.
Papa ni PONKAN, ano din, gray.
Hmm, parang kailan lang ah, nanchik si PONKAN sa'yo ah. Ngayon, ayan, may anak na kayo, bitin na. Babalik na siguro dun.
Wait lang.
Bubuhatin na, dadalay na, isosoli na. Oh, buksan mo na, ano, eh, baka yakit sa, ay, babalik niya oh.
Hindi po. Dito lang sa gilid.
Hi!
Ah, doon sa gilid niya dinala.
Hello!
Ah, isa-isa na nga hakutin yan.
Ang ganda niyo naman. Ito, ang ganda nito.
Hmm.
Ayan, dinala niya na rin yung isa.
Mm, ang ganda naman.
Apat ang natira.
Ang ganda niyo naman.
Hmm. <laughs> Pinasyalan namin, coding ko ngayon eh. Ayan ang resulta ng parot parito namin sa bahay nila.
Ah, ala, pango. Ala, pango.
Pango sila
Ayan.
<laughs> Oo, pango.
tino.
Maganda pag pango eh.
Ala, ang pango niyo naman. Ala, ang galing.
Pango?
Mm-mm.
Ayun. Kay Princess, ano yan, tatangos ng alak eh.
Pango. Si Zoe ba pango?
Ayan.
Patingin nga, Zoe.
Hindi.
Coco.
Zoe si Coco.
Ay, si Coco pala. Coco, patingin nga.
Ang tangos yun.
Pala, matangot si Coco.
Hakutin na naman yung isa.
<laughs> Nakakuha ng ano ni, ni PONKAN ito, oh. Kam
Ayan, ganyan.
hmm.
Bali, ilang days pa lang siya? Week na?
Anak. Eh, kailan ba ako nag-chat sa'yo, te?
One week na.
One week na, no?
One week na. Ayan, one week na nga pala pag ganito kalalaki.
Hi.
Ayan yung ano, si ano, Zoe oh. Yung hiniram nila si PONKAN sa amin.
Hi.
Ano siya? Permis din, hindi na ano,
Bye-bye.
Hmm.
Sa makatuwid, kahit pa paano siguro makapal din ang balahibo yung anak niya.
Pero ang cute.
Picturean mo to ah.
Nya, ang cute naman. Nyaw! Sige, picturean natin.
Mm. Kami.
O, dali, kunin mo na. Isoli mo na doon.
Maganda rin yung pure black eh, lalaki.
Mm.
Hmm.
Pero yung pagka-black na, may halong gray.
O, dali, kunin mo na.
Mga
Mm.
Hinakot niya na yung tatlo.
Sige. Basta isang isa netos yung lalaking isa.
Ganyan talaga mga nanay na ano, pusa, oh. Mapag-alala sa mga anak.
Mahalaga siya sa anak.
sobra.
Parang yung princess namin.
Hindi katulad nung yung pinamigay namin, dinala namin sa Tarlac. Ano yun, eh, parang pinabayaan niya.
Hmm. Ayan na, hakutin na. Hala ka. Tara na mga anak, balik kayo doon sa sulok. Matatapakan talaga kayo dyan.
Kasi wala, nawala, ano eh, wala, nanganak, nung nanganak siya, ano, walang may umano sa kanya ng barangay.
Agay.
Zoe.
Kulang siya sa attention.
Zoe. Ang ganda ng pagkaano niya, permis niya, no? Sunog-sunog yung mga pabuntot, saka yung tenga.
Na, namayan, kasi di ba pag inhit, eh, wala silang ganang kumain.
Oo.
Mm.
Ganun po.
Yan yung mga magagandang permis.
Ganda ng pagka-permis niya.
Oo, pa, sayang eh.
Ano, sabi nga, sayang minsan bakit white gray? Sabi ko kasi yung tatay niya gray, si Mauro, yung nawawala.
Hmm. Hmm.
Hanggang ngayon, hindi na yun nabalik.
Oo. Ah, nakatakas ng bahay.
Yun yung ano, dahilan kaya kami nagkakilala dahil yung kay Mauro na nawala.
Oo.
Hmm.
Shinare post ko yun eh.
Oo.
Laking pusa din nun.
Sayang.
Mm, per, ay talaga, pure Persian.
Siguro, yung mga abilidad kasi nila, no, pag, uh, <laughs> pag, ano, pag uh, hinawakan mo, hindi na pumapalag, no?
Mm-mm. Opo.
Kaya madali sila manakaw, eh.
Mabait kasi.
Oo. Mababait.
Tapos malambing pa.
Kaya pag hinawakan sila kahit ibang tao, tangay na sila.
Tangay na.
Yung sa amin kasi pure ano yun, science.
Ayan.
Kaya di ba yung sunog na sunog yung mga.
Kaya ito naman, ang aabangan namin, anak ni anak nila ni PONKAN.
Katuwa nga kasi pang wala.
Ganda na niya kasi puro pa oh. Mukhang di ako mapapahiya.
Ay, hindi. Kasi nalagaan talaga namin ng
Hmm. Hoy, may isa ka pa rito, anak.
Napavitamins yan na habang buntis siya.
Yung apat lang ang hinakot niya, yung itong isa, iniwan na.
Nakalimutan. Nak! Hayaan mo lang!
Sarap tulog sa ano ah, carpet ah.
Ang PONKAN namin, oh, yun, kagabi, pumasok ako sa kwarto. Inunahan pa ako, humiga na doon sa higaan niya.
Hmm.
At aircon na, may nagsarano yun, malalamig.
Malamig.
Ayun.
Kaya sabi ko, buti na lang. Ah.
Dito siya nanganak sa sulok na to?
Hindi po, doon sa kabila.
Uy, ang sikip nyo diyang mag-iina. Oh.
Gusto nga nila ganyan.
Patong-patong sila, oh. La. Ang itim mo, ang itim ng sulok, hindi ka na halos makita sa camera.
<laughs>
Ah.
Kaya dilaw yung mata.
Oo nga.
Ay, ay naku, sa inyo pala nagmana yung mga puso.
Sa taas. Yun eh.
Yan.
Tapos umakyat sa bubong.
Nung hiniram nila si PONKAN sa amin, biniling ko namin na ingatan. Pero okay naman, tingnan nyo. Pati taas naka-steel matting.
Kaya sabi ko, dito na si PONKAN si Toby kasi kawawa naman puro sila.
Kumbaga hindi makakawala yung pusa. Dito lang talaga sila magagala sa loob.
Alam mo yung Pongkan namin, dito ba siya natutulog sa C R?
Kasi yun nga, pinag-uusapan namin kanina, nawala yung isa nilang pusa.
Oo. Pagdating sa amin, doon natutulog sa C R.
Kumbaga, yan.
Siguro doon natutulog.
Eh, yan, pagdating dito, yan, ah, steel matting din, oh.
Dito! Nagbubukas ko dito silang dalawa.
Siguro dito natutulog.
Yan, hindi ka kakabahan na ipahiram sa kanila yung si PONKAN.
Malamig kasi sa ano to eh. Tsaka medyo rough yung ano niya.
Yan.
Nakabasa.
<laughs>
Malamig.
Tuyo.
Yan, binisita lang namin talaga
Ito kasi tingnan mo, fresh to, di ba?
Pero ano,
ngayon
Kailangan mo itong lampasuhan para lumamig.
yung ano na itsura nito.
Ang init pa rin, oh.
<laughs>
C R, malamig.
Malamig, oh.
Ito itsura nung nanay, oh. Bakit kasi dyan mo dinala yung mga anak mo? Ang sikip, oh.
Maliligo pa ako ako eh. Ayaw pang umalis.
Oh, grabe.
Nagagalit pa.
Ah?
Eh, syempre, maliligo ako. Mababasa siya.
Ay kung ano, kung yung kama nyo, ipapaganon nyo para medyo maluwag sila.
Oh, ano, sagad,
Iisang size yan, love.
Ha?
sagad na siya eh.
Sagad na yan.
Hindi, ito ipapaganon pag ano.
Ah, yung padiretso na gano'n.
Pipihitin siya pag ano, no.
Paikot.
Biikot siya.
Pwede.
Para kawawa naman sila. Pag lumaki kasi yung, pag medyo malaki na yung mga pusa, yung kuting.
Ano po, nakakulong na.
Ay, kukulong nyo na lang sila pag ano.
Opo, dito.
Hmm, cute na mga paa, oh. Parang nakamedyas. Tapos yung buntot niya, ayun, itim. Ganda, ah, gray.
Gray.
Oh. Tenga niya, gray din. Tapos yung nguso niya, ayan. Sunog na sunog. Yung mata, ang ganda, asul. Patingin nga ng magandang mata! Ah!
Hmm, isang vera, suplada.
Ayaw pakita yung maganda. Yun, pinakita rin yung magandang mata. Ang ganda ng pagka, ano niya, oh, Burmese. Ano, Persian. Tapos, yun nga.
Ay,
Siamese na ano, oh, sunog. Ito yung inaasahan ko sanang ianak niya, ano eh.
hmm.
Yung princess.
Opo.
Si Princess.
Ay,
Ni-expect namin ganyan.
Yung ganyan sana maglabas eh. Eh, ang kaso, parang mga ordinaryo yung mga balahibo ng mata.
pero makakapal. Ang lalaki.
Oo, makakapal siya. Parang mga ganito na, yung balahibo. Yan. Ganyan kahaba.
Sabi ko nga makatutulog, may lalabas na pure white siya kasi puro white.
Ganda niya, oh.
Coco kasi puro black. Pero lumabas
Oo, may sugat na siya.
ano, parang peklat siguro yan.
May sugat.
May peklat siya dyan eh.
Liguan mo na siya ng ano, para mawala yan. Kawawa naman eh.
Jess Cab Channel.